For today's video ay kain po tayo. Ah, kumuha na po kayong kanin at sabayan niyo ako. Ito pala ang ulam natin ay nilagang ulo ng baboy. Ayan, ang gulay niya ay upo lang. Ayan. At uh, ang tutong. Tutong, ah, hindi naman siya gaano katutungan, pero okay pa. Ayan, ang kanin natin. Kain po tayo, mga kuwan. Samahan niyo ako at kumain ng nilagang ulo ng baboy. Ayan. Ah, masarap sa tag-ulan. Ngayon ang ating nilagang ulo ng baboy. Ayan, may labuyo pa nga. Ah. Malinam naman sabaw nito mga guys, dahil eh, tanglad lang ang hinalo natin dito sa ka, kuwan, ah, upo. Nilagang natural lang. May sili pa tayo. Pakashare nyo naman mga lods kung magustuhan nyo ang ating video. At uh, huwag nyo kalimutan mag-comment at uh, pakishare na rin at uh, para mas marami makapanood sa ating itong mukbang ulo na to. Ayan. Ayan, masarap humigop ng sabaw na mainit. Pwedeng palambing naman at pa bisita na lang ng ating YouTube channel natin mga lods. Uh, Pando Llamas, at ang ating page ay Pando Llamas din. Maraming maraming salamat sa ating mga bagong subscriber dahil tuloy-tuloy ang pag-angat ng ating YouTube channel. Ayan, mukhang naglalaylo na tayo dahil tinatamaan na tayo ng kabusugan.
Simple lang tong lutuin mga lods. Pakulo ka lang ng tubig at uh, lagyan mo ng tanglad saka ito baboy, saka sibuyas, asin, konting vetsin. Kung may magic sarap, magic sarap. Yun lang. Wala nang ibang marami-raming mga ingredients. Malinam naman sabaw dahil ulo to ng baboy mga guys. Hindi na natin pinakita ang ating video sa pagluto. Direkta na tayo. Ayan. Thank you, thank you nga pala sa mga viewers natin at uh, mga supporters natin ng ating video. Busog na tayo mga lods. Hanggang sa muli ng ating video. Maraming maraming salamat mga lods at uh, ating subscriber at ating followers sa Facebook page. Ayan na. Ayan na.